So, good morning. So, ito si Ivana natin, nagle-labor siya. So, nagle-labor siya ngayon. So, hindi natin alam kung ano oras siya nagsimula. Siguro kagabi pa to nagle-labor. So, kaya mahirap tansyahin kung anong oras siya manganganak. So, dito naman sa ano niya, sa likuran niya, so may katas na lumalabas pag umiiri siya, pero hindi sa ari galing, sa puwet. Sa pinakalabasan niya ng dumi. So, yun po ay hindi pa po yun, ano, hindi pa masasabing manganganak na siya. So, nagle-labor pa lang siya hanggang ngayon. So, siguro mamayang hapon or mamayang tanghali to manganak. So, hindi natin sure. So, yun ang mahirap pag hindi natin nakikita kung anong oras nagsimula mag-labor. Kasi nung dumating ako dito nung umaga, anong nagluluto pala ako, nakita ko siya nakatayo lang. Ayan, nakatayo yung iba, mga tulog pa, tapos siya nakatayo lang. So, hindi ko masabi kung anong oras siya nag-start mag-labor. Ayan. So, sa ganito kasi mga sa baboy mga kapigmate, ang basihan ko na doon, start na mag-labor, 12 oras lang hinihintay ko. Pwedeng madagdagan at pwedeng mas umikli ng isa or mga 2 oras yung ano, pagle-labor. Pero yun na laging tansya ko. Kaya pag may baboy ako na nag-start mag-labor na kunwari gabi, sabihin natin mga 5 or 6 or hanggang 8 ng gabi, so hindi ko yan binabantayan. So tinutulugan ko pa yan. So ito, kalakasan pa ng labor niya. Hindi ko alam kung anong oras pang panganganak nito. Pero sure ako na ano, yung madaling araw pa siya ay nagle-labor na. Yun, hindi ko lang ano kung anong oras talaga. So ito na pag-inject tayo dito ng purga niya 5 days, ano, yung purga na purga natin siya 5 days before mga ano siya mag due date. Yung iron natin na late. So kasi dapat hindi na mag-inject ng iron, pero nag-inject na rin tayo. So ang tiyan nito hindi siya kalakihan. Hindi kalakihan ang tiyan niya. Ayan. Kaya ano, so sana makarami pa rin kasi pag maliit ang tiyan at lumabas ang biik ay unang labas ay maliit. So yun, masasabi natin baka makarami pa. Pero pag maliit ang tiyan tapos unang lumabas ay malaki, so hindi na ako nag-expect na ano, na madami yung anak niya. So makikita nyo to, mayroon pa siyang pigsa. So sa pigsa mga kapigmate, dati pag may pigsa yung baboy, Talagang todo hukay si Ivana. So dati pag may pigsa yung baboy mga ganito, so inihiwaan ko yan para lumabas yung nana. So ngayon mga kapigmate, hinahayaan ko na lang siyang mahinog tapos kusang masugat to. Kasi ito pag nasugat, lalabas na yung nana niya. Yun na lang ginagawa ko. Hindi ko na siya yung kung ano-ano binibigay ko para magamot yung pigsa. So hinahayaan ko na lang. Dito naman kasi sa mga inahin ko, kung magkapigsa sila ay bibihira naman. Kaya hinahayaan ko. Pero lahat yung mga yan, naranasan ko na sa mga yan, ay mga nagkapigsa na lahat. Minsan buntis, minsan hindi buntis, nagkakapigsa. So hinahayaan ko na lang. Kasi puputok at puputok din naman yan. Yun. So yung <laughs> basahan natin, nilabhan ko pa, basa pa. <laughs> Kasi talagang tingin ko dito, hapon pa ito mga anak. Yan. Pero hindi ko talaga sure. Ano, nagsusugat-sugat na yung gato niya ka ano niya dito sa kanyang farrowing pen. Yan. Tapos sa mga gatong nagle-labor, mayat maya sila umiihi. Tapos yung dumi na lang lumalabas, parang dumi ng kambing. Tapos may kasamang ano siya, parang pulot. <laughs> Parang pulot siya o parang bubble gum ng hinata or ano na kasama doon sa dumi. So ganun. Yan ang mga ano natin na magle-labor. So sa kulungan niya ng mga piglet, so mga linis na yan kasi inisprayan ko na yan kahapon. So ito, mamaya linisan ko yan. Ano niya. Yan. So ito lang yung setup natin ng farrowing pen natin. So ito, may harang lang siya dito na plastic matting. Yan. Kaya hindi na ako naglalagay ng pinto dyan mga kapigmate. Ito na lang yung pinaka harang niya, yung bakal. Tapos sa mga piglet, itong plastic matting. Yan. So sa ganito mga anak, ang hinahanda ko lang dito mga kapigmate, basahan, Mistral powder, Convinex, tapos antibiotic, tapos oxytocin. So yun lang. So yun lang hinahanda natin. So ang Convinex natin, hindi po yun, wala po tayong paggagamitan. In case lang na may piglet na lumabas sa inahin na may sugat. Yun, pag may sugat, ini-sprayan ko talaga kasi kalimitan yung bumabagsak or minsan naiipit ng inahin habang nanganganak, nagkakasugat minsan, natatapyas yung balat. Yun, doon ko lang hinahanda yung Convinex para sa inahin. So ang pinaka main natin na gagamitin ngayon, basahan, Mistral powder, Oxytocin saka antibiotic. So yun lang. Yan lang abangan natin, no. Ayan, kasagsagan ng labor niya. So ibig sabihin kasagsagan, kalimitan kasi pag mga ganitong kasagsagan ng labor, mga kalahati ang ano, sabihin natin mga 5 or 6 na oras na siya nagle-labor, ganun. So hindi ko pa matansya talaga kung anong oras siya nagsimula mag-labor. So ito nga palang inahin natin ay Duroc Large, ano to, Landrace. Galing kay Kokong Diaw sa CNL Farm.